Mga bagay na pinag-uugatan ng away mag-asawa. Bad influence na barkada. Yung tipong iimpluwensyahan si Mr. mag-inom o mambabae. Kawalan ng oras. Yung tuwing day off, imbes na ilaan ang oras sa asawa at anak ay babad sa cellphone o kaya lalabas kasama ang barkada. Pakikialam ng kamag-anak. Panghihimasok sa mga desisyon ng mag-asawa. Pera. Hindi pinapahawak ng pera si Mrs. Hinahanapan ng pera si Mrs. Galante sa iba pero nagigipit ang sariling pamilya. Kawalan ng prioridad. Inuuna ang ibang bagay o tao instead na ang pamilya. Inuuna ang pakikisama sa iba. Laging kinoconsider ang iisipin ng ibang tao instead na mag-focus sa pamilya. Inuubos ang pera sa mga walang kwentang bagay tulad ng alak, babae, barkada, sugal. Masakit na pananalita sa asawa. Mainit palagi ang ulo sa asawa at anak. Pamamahiya sa asawa. Pang-iinsulto lalo na sa harap ng pamilya o mga kaibigan. Ilan lamang ito sa napakaraming bagay na maaaring pagmulan ng away mag-asawa. Iwasan ang mga ito upang mapanatiling matiwasay ang inyong pagsasama.